Eh, ma'am, pwede magtanong? Pwede ba magtanong? Hindi na ako mahiya sa inyo, baka kasi mauubusan ako ng gas eh. Baka pwede ako makahiram sa inyo, pero bayaran ko na rin through GCash, ganun. Hindi na ako mahiya sa iyo, boss. Baka kasi maubusan ako ng gas. Baka pwede ako makahiram ng pera. Bayaran ko na lang ng GCash.
Yo mga paps, ngayong araw nga may gagawin tayong content na kakaiba. Susubukan natin humiram dito sa Cauayan City, Isabela ng pera at sasabihin natin taga malayong lugar tayo. Tignan natin kung papahiraman nila tayo dito ng pera. Tara!
Eh, ma'am, pwede magtanong? Pwede ba magtanong? Saan po banda yung papuntang ano po dito? Ah, Vizcaya po. Nueva Vizcaya po. Saan po papuntang Nueva Vizcaya?
Nueva Vizcaya, malayo pa po yun.
Ay, malayo pa po ba? Dito, boss? Ay, ganun. Malayo pa ho?
Province po kasi.
Ay, province. Naku.
Isabela pa lang po.
Mga ilang kilometro pa po kaya yun?
Ilang city pa po ang malalagpasan niyo po.
Ay, ganun po.
Cauayan City po.
Cauayan City pa lang po ba to? Ay. Galing po kasi akong Tuguegarao. Oh, galing po kasi akong Tuguegarao. Eh, malayo pa ho. Ilang oras pa po kaya yun? Punta ko kasi yung lola ko. Ngayon ko pa lang pupuntahan yung lola ko. Eh, pinapapunta ako dun. Doon makita. Eh, first time ko kasing pupunta. Taga Tuguegarao kasi ako, boss.
Mga 2 oras or 3 oras.
Eh, ganun. No, baka maubusan ako ng gas. Hindi na ako mahiya sa inyo. Baka kasi maubusan ako ng gas eh. Baka pwede ako makahiram sa inyo. Pero bayaran ko na rin through GCash, ganun. Eh, wala po.
Estudyante lang po.
Eh, ganun. Eh, sige, thank you. Thank you, thank you, thank you. Thank you. Bossing, saan banda yun, boss? Yung papuntang ano?
Nueva Vizcaya ko.
Oo.
Paganyan na lang ko, tapos diretso na.
Malayo na maano na po yun.
Malayo pa po yun. Cauayan pa lang po ito.
Naku. Baka maubusan ako ng gas. Galing pa sa Tuguegarao, boss. Taga doon kasi ako, pinapunta ko sa lola ko doon sa Vizcaya ngayon. Oo. Hindi na ako mahiya sa'yo, boss. Baka kasi maubusan ako ng bus. Baka pwede ako makahiram ng pera. Bayaran ko na lang ng GCash. May GCash po ba kayo?
Wala po. Wala pa akong cellphone.
Ay, ganun. Hindi lang.
Yan na lang kita kuya, kahit 150 lang.
Po?
150.
Taga dito po kayo?
Dito lang ako sa Cauayan mo.
Ay, taga Cauayan lang po kayo.
Wala kasi akong cellphone.
Ay, taga saan po kayo sa Cauayan, sir?
Dito lang po sa airport.
Baka po ano, para pagpabalik ko sakali, bayaran ko na lang sa'yo. Para hindi naman nakakaya, mamaya sabihin mo, hindi ko balik yung 150. Saan po ba banda kayo dito sa Cauayan?
Diyan lang po sa,
Saan po kayo sa Cauayan?
diyan lang kami sa airport.
Airport, sir. Kunin ko na lang yung ano mo, sir, address mo. Wala ka bang cellphone, sir?
Wala po.
Ay, wait lang, sir, ah.
Saan po?
Diyan lang sa airport ko.
Eh, sige sir. Iwan ko na lang sir, no? Basta ibalik ko na lang sa'yo no kaagad-agad. Kahit 50, ay ganun boss.
50 ka dyan, boss.
Di ba pwedeng makahiram ng 500? Balik ko na lang.
Wala po, puhunan lang po kasi ito.
Ay, ganun. Sige, sige kuya, okay na siguro yan. Basta ibalik ko na lang. Saan ka sa airport kuya?
Diyan lang po sa airport.
Baka ano kuya, baka bukas siguro. Uuwi din kasi ako agad. Anong oras ba kayo nandito? Lagi ba kayo nandito?
Ah, ganitong oras lang din po.
Ganitong oras, mga alas 4. Sige boss, alas 3, habulin ko na lang to para mabayaran ko kayo. Sige boss. Thank you boss, baka kasi maubusan ako ng gas eh. Baka kasi maubusan ako ng gas eh. Thank you boss ah. Bait mo naman, <laughs> sobrang bait mo.
Sa ako na lang po. Mga alas 3 din po, ganito.
Eh, sige, sige. Thank you ah.
Hiram ko lang din po kasi ito.
Eh, hiram mo lang din tong motor? Itong motor, hindi sa'yo itong motor tol.
Hindi po kay mama ko po.
Ay, bali, anong trabaho mo?
Bakal bote, boss.
Ha?
Bakal bote.
Ay, ganun. Hindi boss, patay mo muna, may sasabihin ako sa'yo. Patay mo muna, sasabihin ako sa'yo. Sobrang bait mo, grabe. Hindi ako mahiram ng magkano sa'yo, pero pinahiraman mo ako. Meron ako ditong 400 tol. Bigay ko na, dagdag ko na lang sa'yo. <laughs> Bigay ko na lang sa'yo, tol, yung 400 ko. Ayan, taga dito lang ako sa Cauayan, nag-experiment lang ako, pre. Ayan, bigay ko sa'yo pera 400 ko. <laughs> Wala yung tao, tol, matulungan ka niyan, ha.
Thank you, kuya.
Oh, thank you, thank you. Sige, thank you. Bait mo, nagulat kasi ako, tutulungan mo agad ako. Hindi ka naman humihingi ng tulong sa'yo, eh. Bibigyan mo ako 150 agad, eh.
Akala ko po, tayo po kayo.
<laughs> Thank you, thank you, thank you, kuya.
Kaya po, boss.
Thank you, ah. Oo, thank you, thank you.
Sobrang bait ni kuya mga paps. Kanina niya pa gustong tumulong pero hindi ko lang siya pinapansin nung una kasi nakafocus ako dun sa estudyante. Dito natin malalaman kung gaano kabait ang isang tao kasi paano ko naman siya babayaran kung wala siyang cellphone o GCash. Pero kahit ganun nga mga paps, pinahiraman pa rin ako ni kuya. Bigla niya pa nga sinabing pahihiraman niya agad ako ng 150 kahit bakal bote ang kanyang ikinabubuhay. Sa mga nakakaalam ng ganitong trabaho mga paps, napakahirap nito. Napakahirap kumita ng pera dito kasi hindi mo naman hawak ang isip ng tao. Hindi mo naman pwedeng sabihin ibenta na nila yung mga gamit nila sa'yo kahit sira na. Nasubukan ko kasi ito ng mga bata-bata pa ako mga paps para lang magkaroon ng pang-allowance sa araw-araw. Kaya naman kuya, saludo ako sa'yo. Sana mas dumami pa ang taong katulad mo. At may mga tao naman talagang gustong tumulong pero kapos o wala talaga. Pero wag natin silang sasabihang madamot kapag hindi tayo binigyan o pinahiraman. Dahil hindi natin alam ang pinagdadaanan nila mga paps. Baka mas malala pa yung pinagdadaanan nila sa atin. Salamat nga din pala sa nakasama ko sa nag-video sa akin. Ayan si Boss Carl. At lalong sobrang salamat sa nag-sponsor sa atin. Ito, pa-follow na lang mga paps. Sobrang bait ni Mamsi mga paps. Hanggat kaya niyang tumulong, tutulong siya sa inyo. Kaya naman wag niyong kakalimutang i-follow siya. At kung hindi ka pa nga naka-follow sa page na to mga paps, ano pang inaantay mo? Follow na! Tapos mga paps, pasubscribe na rin ang ating YouTube channel. Click nyo na rin yung bell para lagi kayong na-notify. Salamat lagi sa panonood mga paps. Ride safe always. Bye-bye!